Ayan, ito na po yung ano, pupunta po tayo sa meet up ng mga naka W S P. So ngayon, kikitain ko muna yung kasabayan ko dahil dito lang din siya sa area. Uh, shout out kay R B. Ayan, kita tayo dyan. Ayan, ito na yung isang kasama natin. Tara. Larga na rin tayo. Mukhang matraffic eh. Ayan, nandito tayo sa Maginhawa. Ayan. Ayan mga kasama natin. Ayan. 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 <laughs> Ayan o. Ayan, dito tayo sa may Crazy Wings. Ayan, dito kami nakakita ng location na pwede makapag-park dito kaya sidewalk. So mga taga Bulacan, galing Bulacan, si eh, Sir Eric Gabon. Shout out na. Ayan. Sir Arman. Ayan, mga Team White. Ayan. Ayan, so alas lahat ng ibang kulay dito. Ayan, dito. Ayan, oh, shout out oh. Dito sa mga ano, ayan. Ayan. Para kasama sa video. Ayan. Ayos. Ayan. So dito kami sa Crazy Wings. Ayos. Ang ingay namin dumating dito. Oh, sasama ko kayo, no. Oh. Oh, shout out sa inyong lahat. Ayan. Ayan. <laughs> Ayun, uh, ito yung una namin pagkikita siguro na marami-rami, no. Ayan, ng Team White. Makita nyo, meron ding mga, anong, nakalimutan ko yung pangalan ng blue, pagka-blue niyan. So may matte black, saka may, may, ano, makintab glossy. Ayan. Oh, may puti pa rito. Ayan. Dito sa Crazy Wings. Ayan. Ito, dami pala nitong subscribers, oh. Ayan, oh. Follow nyo siya sa R G, R J Shin. Ayan. Ayan. Natin.
Mula dito hanggang Tanay. Nasa
Dum- Biglang dumami, oh. Dahil puti. Ah, di ba? Puti. Ayan. Bakit? Ah.
Sir, may jackpot.
Ay, natapakan ko nga, naramdaman ko. At eto na nga, nadagdagan tayo ng mga members ng W S P or mga naka-W S P. Ayan, kitang-kita ang maraming puti.
Yes!
Ayan na po. Dito lang po tayo sa Quezon City, Maginhawa. Ah, tapat ng Lex. Lex ba yan? Samgyupsal. Ayan. So dito, makikita mo, ang dami na nilang kinabit na accessories. Ang daming ano, aftermarket talaga na pwede naman talaga ilagay dito. Ayan, may nag-sponsor sa atin para sa ating meetup. Meron mga binigay na mga paparapol natin. Ayan, dapit hapon, kapit hapon. Ayan. Ayan, ito yung mga paparapol. Ayan. Meron na tayong ginawang ano.
Ito lang, okay na sa akin.
Ayan. Ay, ang dami na pala. Dami na, dami na.
Okay na kami dito, hindi kami nagbe-vape.
Oo. Ayun, oh, una. Isa mo ng ano ha. Parapol natin ha.
Ano muna?
Alin, ito muna. Ito muna, ito muna.
Ay, panghuli kaya ano, siguro.
Pang ulit oh. Ito muna.
Isa-isa muna.
Oh, vape daw muna.
Vape, may vape din yan.
Ito.
Sa alak yung attention nila eh.
Yakult, yogurt.
Pwede pa videoan.
Oh, mer meron bang less than ano dito? Ay, less than ano? Below eighteen years old, meron ba?
Ay!
Ano? Ayan, ayan. Ayan.
So disposable, rechargeable pala to. Lahat ng ball. Uh, iyan ko na, roleta ko na ha.
Oh, lithium ah, lithium. Lithium to ah.
Oh, spin.
Battery na ito, lithium.
Spin.
Ay, thank
Si Allison! Hey! Ayan o. Oh.
Congrats.
Oh, lumabas.
Yakult.
Ayan.
Pare, lithium battery niyan, pare.
Ano to? Tanggalin na natin pangalan mo. Ta- nanalo ka na eh.
Ah.
O may grand prize ba tayo? Tanggal na. O, tanggal ka na. Total late ka naman eh.
Kung sino late siya pa una.
Oh, paano ako? <laughs> Yeah. Yeah, ingat, ingat. Sa kayo dadaan, ano?
Ah, Mindanao Avenue ulit.
Mindanao Avenue.
<laughs> At
Shout out, R J Shin!
<laughs> Kaya na pala eh.
Sama tayo! Iuwi mo kami, Allison!
<laughs> Oh, na kami.